Kaugnay niyan, ilang mga nakinabang sa drug money ni Kerwin Espinosa, pinangalanan nito sa kanyang affidavit at posibleng isiwalat sa gagawing pagdinig ng Senado ayon sa pambansang pulisya. Ang ulat mula kay George Bandola via phone patch. George?
Audrey, siguradong may pasasabuging bomba ang affidavit ng nahuling drug lord na si Kerwin Espinosa. Ayon kay P N P Chief Bato de la Rosa, ayaw nitong pangunahan ng Senado, subalit siguradong itatanong din kay Kerwin ng mga senador ang mga bagay na tinura na nito sa kanyang sinumpaang salaysay. Dalawang abogado ni Kerwin galing ng Region eight, sumama na rin daw ang National Bureau of Investigation sa pagsasapinal ng kanyang affidavit mula nang lumapag sa bansa si Kerwin galing ng Abu Dhabi. Tila nagpasaring naman si Bato kay uh, Senator Leila de Lima. Pinangungunahan daw kasi nito ang mga posibleng mangyari kay Kerwin gayong pinipilit na isecure ng P N P ang kalagayan ng nahuling drug lord. Nauna nang napaulat na kabilang si De Lima sa mga tinukoy ng Pangulong Duterte na narco-politician at nakinabang sa drug money. Inulit ni Bato, kung may mga magnanais na patahimikin si Kerwin, mahihirapan ang mga ito at ayon sa kanya, over his dead body. Tiniyak ni General De La Rosa hindi maapektuhan ang kampanya ng pulisya laban sa pinagbabawal na gamot sakaling maging magkaiba ang mga pangalan sa listahan ni Kerwin at ng kanyang yumaong ama. Hindi pa po naililipat sa P N P Custodial Center si Kerwin. Nasa pangangalaga pa ito ng Anti-Illegal Drugs Group habang isinasapinal ang kanyang affidavit na bagay na babanggitin din ito sa oras na sila'y dumating sa pagdinig ng Senado. Samantala, sa bahagi naman ng uh, patuloy na manhunt operation ng P N P, laban naman dito kay Ronnie Dayan, ang uh, driver bodyguard uh, ng dating uh, kalihim ng kagawaran ng uh, Katarungan, si Secretary de Lima. Ayon kay uh, General Bato de la Rosa, patuloy pa sila nakikipag-coordinate sa mga pinakalat na pulisya. Mas maigi nga ang yung one million peso na reward dahil makakatulong daw ito. Lalo pat sumama na rin sa hunting uh, operation ang National Bureau of Investigation. Para sa P T V News, George Bandola.
Maraming salamat, George Bandola.